Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nation.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas, ug maayong adlaw mga taga Mindanao. Bumuo ng isang political party ang mga katutubo sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslims Mindanao para lumahok sa twenty twenty-five First Bangsamoro Parliamentary Elections. Ayon pa kay Junato Makudef, tumatayong Secretary General ng Indigenous Peoples Democratic Party, umabot na ang kanilang miyembro ng mahigit sa labing siyam na libo na mga non-Moro I Ps sa buong rehiyon. Aminado ang Indigenous Peoples Democratic Party na wala silang sapat na pundo, subalit ayon pa kay Mukudif, pagsisikap o pagsisikapan nila ng partido na mananalo sa halalan para mayroong boses ang mga katutubo sa parlamento. Kahapon nagtipon ang kanilang partido mula sa mga katutubo mula sa South Upi, Maguindanao del Sur, mga katutubong nagmula sa Teduray, uh, ang uh, Lambangian, Manobo, Dulangan, Blaan at mga Higaunon, at ang nagmula rin sa Far Western Island na Basulta or ang Basilan Sulu Tawi-Tawi area. Ayon pa kay Mukudif, handa naman silang makipag-alyansa sa ibang partidong politikal sa B A R M M gaya ng United Bangsamoro Justice Party ni BARMM Chief Minister Alhaj Murad Ebrahim at yaong mga partidong Bangsamoro Grand Coalition na kinabibilangan ng Bangsamoro People's Party, ang Al-Ittihad U K B Party, ang Salaam Party at ang Siyap Political Party. Willie Ramos, C M N Roving Reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan, Gingoog City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nation.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao.